So yun guys, ANDREI T V na naman, nagbabalik na naman ang ating gaming channel. Yes, so ngayon nga pala mga tropa, nandito tayo sa Minecraft P E. Ewan ko kung ano gag gagawin namin dito mga tropa. Basta eh, nandito lang tayo. Yo, ano gagawin natin? Tara, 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 akyat nga tayo dito. Tara, tara, tara. Subukan natin umakyat at pasyal-pasyal tayo dito. Kape, ayan, may mga kasama tayo dito. Oh, marami tayo na. Hello, Chibel. Hello, Yak. Ano? Yak tanghali. Yak po. Pable. Pable. Hello. Si Aya, no? Nandito. Aya Lover. Ay, siya na. Oh, naglalaro yung kaibigan. Ayun din yung isa natin pinsan, no? Ayun, no? Hindi yung isa kung nakakulay red. Ali, abang. Hello sa inyo mga turo. Hello. La. Napaka nandito si Shane. Si Shane ba to? Si Shane. Kamukha ng karakter ni Shane, ah. Ha? Ha? Ano? Ano to mga tropa? Tara, tara, tara. Sige tayo dito. Tignan natin yung mga bahay dito para sakali. Uh, ano tayo? Makakuha tayo. Ayun! Oh, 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 dami tayo! Ayun! Bakit di ako makakuha? Problema. Ay, yun ang problema. Hindi ko makuha. Ah, dami yan diamond. Di nga, gold. Di naman makuha. Ano klase? Minecraft P ba itong join natin, no? Siguro talaga, join na tayo sa Omocraft na lang tayo, mga tropa. Naka may member, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Si Melbsy. Nandito lang si Melbsy. Melbsy. Tapos, sino pa ba yung member dito? Basta ba? Yatak tanghali. Ano ba yan? Di man lang ako makapag... Makapag-trade. Pwede ba, pwede ba ano dito? Tawag dito. Setting. Ayusin natin yung setting natin. Hindi mag-survival setting. Gawin natin creative mga tropa para makapaglaro tayo ng... Ay, di pwede mga tropa. Pwede. Ano ang gagawin natin mga tropa? Siguro, ikot-ikot na lang muna tayo dito. No, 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 no. Mga tropa. Wait. Huh? Oh, may magawa pa dito. Hello. Tapos sino to? Si Notch. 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 La. Duel Lip. La. Kakatakot naman yung karakter. Hello? Hmm, Pab. Doyel. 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 Ano? Ang ganda ng araw. Grabe, mga tropa. Akyat tayo mga tropa. Akyat tayo, akyat tayo, akyat tayo. Ito. Akyat tayo. No, no, no.
Tapos, saan pa ba tayo pupunta? Tapos dito. Oh! Oh! Ano pa ba? Ano pa ba tayo? Saan pa ba tayo? Puta, ganito lang naman pala kasi sa Minecraft P E. Ang wala ko. Hmm. Wala. Yun. Ano yun? Hindi ko maintindihan sa salita nun ah. Ba't ganun yung mga lumalabas dito? Di, di Tagalog. Kailangan English. O kaya Tagalog, no? Ah, ibang language yung nakatira, nakatira dito. Papatay nga tayo. Mamatay ba tayo? Hindi. Ba't ganun? Hindi tayo namamatay. Sige, tatalon tayo sa taas, ha? One, two, three, go. Kailangan natin, ano yun? Kailangan pala natin ng diamond sword. Kaya naman pala mga tropa, wala tayong diamond sword. Pag naman pumasok tayo sa ano, naglolo kaya na natin. Kaya, hirap-hirap na ako pumasok. Pero, dito tayo sa fountain, mga tropa. May sugar cane! Sugar cane! May sugar cane, mga tropa, no? Ayun, no? Ayun, Minecraft P E. Ang ganda-ganda, no? Game P, ano? Server to, mga tropa. May mga tropa pa dito, ah. Ala. Ala, ano yung ginagawa nun? Gagawa pa ng kanta. Ay, may bahay na pala tayo dito, mga tropa. Ayun, no? Bahay natin yan, mga tropa. Nakagawa tayo kanina. Okay, wala kasi tayong diamond pickaxe. Kailangan natin ng diamond pickaxe para makapag ano tayo. Oh, sabi. Ah, dadagdagan pa ako. Ang gwapo na rin dito, pero hindi tayo papasok. Yan, pum pumasok na ako dyan, naglalag kanina. Pinatay ako nung isa. Kaya hindi ako na tayo papasok dyan, mga taro. At kung gusto nyo tayo pumasok tayo, try natin to. Ano pipiliin natin? Sa one block. Ayan, sky block pala. Kung gusto nyo makapa pumasok tayo dyan. At mag-subscribe lang kayo sa ating gaming channel para makapasok tayo dyan, mga tropa. Kasi, sky block, kailangan may ganito, no? Ah, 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 yak lang, ano yun? Wala pala tayo mga ganun, mga tropa. Kailangan natin level five hundred yata, mga tropa. O si atak pang wala. Click.
Nataktanghali. Kasi nataktanghali, oo. Tala lang kami tanga ng mga member dito. Ayaw ko salita ng mga, hoy, on limits mo. Ano, ayaw rin bawal rin pumasok. Ano nangyari sa amin dito? Ba't ayaw? So, yun nga pala mga tropa. Eh, sana nagustuhan niyo yung video na to. Siguro hanggang dito na tapusin kasi medyo naglalagit sa server namin. Napakadami namin kami. At at server ko nga na to, ay nag-join lang ako dito mga tropa. Kung gusto hmm, sumali dito, at search sa server Minecraft P E. Tapos, yun lang. So, yun lang guys mga tropa. Bye-bye na. Like, share, subscribe. Bye-bye mga tropa. Sana okay lang kayo. Ito sa atin si Herobrine.